So ayan po. Ang ating pusit na inihaw kanina. Slice na mga kabisdak. Po yung partner niyan mga kabisdak ko. Sinigang.
Sabang.
Ayan. Busog na pod ang itoy mga kabisdak. Alright mga kabisdak. Ayan, nagluluto tayo ng ayan, pusit. Ito po yung ulam natin ngayong tanghali. Ayan. Masarap. So nandito tayo sa labas mga kabisdak. Yan po yung tindahan. No? Yan po, Ilaya Bookstore. So diyan po tayo nagtatrabaho mga kabisdak, no? Ayan. Ito yung tanghalian natin ngayon. Inihaw nga pusit. Sa likod ko po ay ano. Andito sa likod ko mga kabisdak yan. Highway po yan. Papunta Divisoria po papunta. Kung sa tawid, Pakubaw naman yan. Diyan dumadaan yung jeep para Cubao. Alright. Antayin natin to. Mga kabisdak.
Ginagawa mo.
May dumadaan. Baka. Yan. Yan. Mga dumadaan dito mga kabisdak. Bye.
Ginagawa mo.
Alright. Daming dumadaan mga kabisdak. Sila magbabukbay niyan yung mga ganyan. So kailangan natin anuhin ito mga kabisdak na. Ayan, pwede na to. Luto na to. Oh. Luto na. So itong malaki talaga. Oh. Tagal maluto itong malaki. Right. Oh, dito tayo sa kabila. Yan po yung ano, National Bookstore po yung sa unahan mga kabisdak. Ayan, mga maraming dumadaan kasi maraming dumadaan dyan. Yan po yung Vista Building mga kabisdak ko. Yan, tapat tayo ng Vista Building na yan. Yan o. Oh. Ah, bangon o. Alright kayo. Ay mga kabisdak, kainan na. Luto na to. Okay kayo.
Kain mo mga kabisdak. Ating pusit.
Okay kayo.
Wala si Chona. Pero nga pala yun. Magpapa-exam pala yun.